Kaya pala wala si Ryan at R B sa Eat Bulaga, ito pala ang dahilan. Sugod Abroad ng Eat Bulaga sa October inanunsyo na. At hindi nga ito ang huli, dahil may susunod pang Sugod Abroad ang Eat Bulaga. Eat Bulaga muling inangkin ng noontime. At muling gumawa ng kasaysayan. Ngayong Sabado nga June twenty-one, ay opening pa lang ng Eat Bulaga ay talaga namang pasabog na, na kung saan ay kasama pa rin nga ng mga Dabarkads ang guest Dabarkads na si Julia Baretto. At napanood din ang opening prod number ng dalawa sa mga E B Girls na si Dabarkads Ryzza Mae at Dabarkads Carren. Na kung saan, ay kasama din nga dito ang mga schools na maglalaban-laban sa championship ng Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo ngayong Sabado. Sa segment naman na Sugod Bahay, ay kinatuwaan naman ng marami ang Pinoy Henyo o Gimme five na nangyari sa barangay. Hindi nga lang yan, dahil inanunsyo na rin ng mga Dabarkads ang mangyayaring Sugod Abroad ng Eat Bulaga, o ang Sugod Sydney ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, na mangyayari nga sa October five. Na makikita din nga sa teaser video ng Eat Bulaga. Na matatanda ang una na rin nating napag-usapan noon pang June six, twenty twenty-five. Na syempre, ay gaya sa nangyaring Hong Kong Fest na kung saan ay kasama din ang ilang mga Dabarkads, ay hindi din nga lahat ay makakasama dito. Na kung saan, ay mukhang hindi nga ito ang huli, dahil tila may mga susunod pang ang mga pagsugod abroad ang Eat Bulaga, na dapat nga nating abangan. Ngayong Sabado din nga ay napanood na ang inaabangang Grand Finals, o ang championship ng Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo.
Na kung saan nga, ay sa unang round, ay makikita nga ang mga schools na nanguna dito, at mga maglalaban-laban sa susunod na round. At dahil championship ay mahihirap nga ang mga words na pinahulaan dito, kaya naman ay sa huli, ay makikita nga ang school na nanalo dito, na kung saan ay ang Chinese General Hospital College. Na nag-uwi nga ng two hundred thousand pesos, at plaque mula sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, talaga namang inangkin ng Eat Bulaga ang noontime ngayong Sabado, at muli nang gumawa ng kasaysayan, dahil sa laki nga ng lamang nito, at sa dami ng nanunood sa kanila. Sa katunayan nga, ay twenty-three minutes pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit forty K na agad ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit two point eight K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred fourteen K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit seventy-four K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred forty-nine K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At makikitang sa kaparehong oras pa rin, ay may mahigit one hundred two K na ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred fifty-eight K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero, biglang ang bumaba ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, at umabot na lang ito ng mahigit seventy-four K. Natandaan na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan.
Na talaga namang makikita nga ang lakas ng Eat Bulaga, na talaga namang hari ng noontime. At hindi nga lang yan, dahil dalawang araw ding nagtrending ang Eat Bulaga, dahil pa rin sa Friday bonding ng Eat Bulaga, kasama si Rabin noong Biyernes June twenty. Na kung saan ay makikita ngang trending ang Dabarkads na rin si Rabin, na makikitang nasa number twenty-three trending list nga ito noong Biyernes. At makikitang nasa number fifty trending list naman ito ngayong Sabado. Na talaga namang palaging ang trending ang Eat Bulaga at si Rabin tuwing Biyernes at Sabado, mula pa nga noong unang pagbisita nito sa Eat Bulaga. Samantala, marami naman ng mga nakakamiss kay Dabarkads Ryan at Dabarkads R B sa Eat Bulaga, na mga nagtatanong nga kung bakit wala nga sila sa E B. Na kung saan, ay kung titignan nga sa mga I G post at I G stories ni Dabarkads Ryan, ay makikitang ilang araw na ngang makikita ang bonding time ni Ryan kasama ang kanyang pamilya. At ganun din naman si R B, na kung saan ay makikitang busy din, base nga sa kanyang mga I G post at I G stories mula pa noong June fifteen. Kaya naman, ay sa ngayon nga, ay abangan na lang natin ang pagbabalik nila sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?